Hello guys! So, ayan. Ito na, ito na. Ito na yung uh, return parcel natin. So, merong hindi nag-receive ng pinadala natin. Okay? Ito lang guys ha. Once na may pinadala sa inyo, i-receive ninyo. Okay? Huwag niyong sayangin yung pagkakataon na nabigyan kayo ng libre. Kasi ito guys, ang ginawa ko kasi dito, yung iba, hindi sila nag-send ng bayad nila. And then, sino-O D ko sila. Okay? Ngayon, yung iba, pinadala na, kaso wala, sil, wala hindi nila, hindi sila nag-receive. Siguro wala silang pambayad doon sa parcel nila, kaya hindi sila nag-receive. So, eto na nga, eto na yung papel. Mm, tignan nyo yan, o, diba? O, o, ayan na yung papel. So, eto na yung pinadala natin sa kanila. Ayan. Ayan, kasi dalawang parcel yung return natin. So, ito, buksan natin to. Pero ito guys, hindi ko na ipamimigay doon. Kung kanino man to, okay? Kung sino man yung nabigyan ng libre, hindi ko na ito ipapadala sa'yo ulit kasi hindi mo nga ni-receive nung una. Bakit ko pa ipapadala? So, ito guys, ipamimigay ko sa iba. Ipamimigay natin to sa iba, sa maswerteng mabibigyan nito kung kanino man mapupunta ito. Okay? Kaya kayo, once na namimigay ako, huwag kayong nakikipag-unahan. Lagi kong sinasabi, kung hindi kaya, huwag hangarin. Okay? Kasi sayang din naman. Marami pang naghahangad na iba. So, ayan, buksan natin guys. Buksan <laughs> Buksan natin to. Oh, ayan. So, ayan, nakikita nyo guys. Ayan. O, oh, diba? Ayan yung ang laman. Oh, oh. Walang... Oh, one. Two. Three. Oh, diba? So, <laughs> ito yung laman niya, guys. <laughs> Ito yung laman niya. Diba? Nakipag-agawan ka ng free mind mo, pero may nakasingit na pera dyan. Hindi mo yon in-expect na mabibigyan kita ng pasingit na pera. Diba? Namigay na nga ako ng libre, meron ka pa sanang pangkape. Pero, oh, diba? Sinayang mo. Kaya next time, wag na wag kayong makipag-agawan kung hindi naman kayo mag-a-accept ng pinadala kasi libre na nga, sinayang mo pa. Diba? So, yung iba kasi, sumasali sila para makalibre. Pina-follow ka nila para makalibre ng mga pinamimigay mo. Pero hindi nila alam na may terms tayo, may mga rules tayong sinusunod para sa mga, ano, sa mga nananalo or kaya nabibigyan natin ng, ano, pa-free ba, pa-mine free, ganyan pinang pinamimigay natin. Kaya ito guys, lesson learned sa inyo. Huwag kayong sumali kung hindi nyo naman tatanggapin ang parcel kasi nga, nakakatuwa lang lahat ng nagre-return merong paipit. O, diba? So, ibig sabihin, hindi para sa'yo talaga to, para sa iba. So, eto guys, ipamimigay na naman natin to. Good luck sa mananalo. Kaya kung gusto mo rin makasali sa mga free mine namin na pinamimigay, i-follow mo lang ako at i-share mo tong video na to.